Ipinapakita nga dito ni Diwata ang kanyang natanggap mula sa kanyang supporters at ito nga raw ay inahandog niya sa kanyang mga bashers, lalo na guys doon sa gumagamit ng kanyang pangalan dito sa social media.
Gumawa ka ng sarili mong content, gumawa ka ng sarili mong account, wala naman tayong problema dun eh. Basta wag ka magpanggap na ako. Katulad nito mga vlogger dito, marami tayong nagbablog dito, content ako. Willing naman suportahan kita eh. Pero gagamitin mo ako, nagpapanggap ka na ako, hindi masama, hindi mo yung maganda, masama po yung ginagawa mo. Sana mabago mo pa yan. Eto. Uy, ayan kamay ni Jesus. Para ito sa mga basher ko. Tingnan nyo to kung basher ko kayo. Ayan. May nagbigay sa akin, hindi siya basher. Para daw ibigay ko sa mga basher. Kaya kung basher kayo, pumunta kayo dito. Ibibigay ko rin to sa inyo para magbago-bago naman kayo.
Tinanong nga siya ng isang vlogger kung hindi raw ba siya nababahala na gamitin ang kanyang pangalan sa hindi maganda dito sa social media. At ito nga ang sinagot ni Diwata.
Ayan, yun nga, gusto ko sana matulungan nyo ako para kung ano bang dapat gawin sa account na to na fake. Nagpapanggap siya na ako, ninakaw niya lahat ng videos ko. Kasi nag-alala lang din ako, okay lang naman sana. Pero kung baka gamitin kasi sa masama, magpanggap na ako. So di ba, hindi po ako yan, ha?
Yung transaction, oo.
Hindi ako yan. Mayroon pa ba? Kaya i-contrast nga natin. Yan, maliwanag ba?
Oo.
Baka yan na yung kumikita pa, no?
Fake account, ang nasa 700 plus na siya ngayon. Ang sa akin po ay, ito, 300,000, 360,000 followers. Ayan yung pinagkaiba.
Kasi ang nakakatakot dyan, baka magkaroon ng transaction business.
So yon. Kasi for sure, maraming gusto makipag-collab sa akin, maraming gustong na makipag-deal kung ano man yung ex-deal na doon napupunta sa kanila. Doon sa kanya. Tapos siya naman nagpapanggap. Pero mahalata mo naman kasi sa akin, lagi ako naka-live nang walang edit. Pag nakita nyo na yan na may mga edit yung videos niya, tinatakpan lang yung mga dating naka-post kasi magaling siya mag-edit eh. Hindi yun ako, hindi ako legit. Hindi siya legit.
May mensahe ka ba?